Nauwi sa pagkakaaresto ng isang street-level individual ang isinagawang buy-bust operation ng P N P at Philippine and Drug Enforcement Agency sa Camarines Sur matapos itong magpositibo sa iligal na droga. Patrolwoman Rose Andelmita sa ulat.
Timbog ang isang lalaki na tinaguriang street-level individual sa isinagawang buy-bust operation ng mga otoridad sa Barangay Siramag, Balatan, Camarines Sur. Ang naturang operasyon ay isinagawa ng pinagsanib ng mga operatiba ng Balatan Municipal Police Station, P D E A Camarines Sur at Camarines Sur Provincial Intelligence Unit na nagresulta sa pagkakadakip kay alias Nono, tatlumpu't siyam na taong gulang, security guard at residente ng nabanggit na lugar. Narecover mula sa nasabing suspect ang apat na heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng pinaniniwalaang shabu na may kabuang timbang na limampung gramo. Samantala, ang suspect ay mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Siniguro naman ng mga kapulisan na mas paigtingin pa nila ang kampanya kontra ilegal na droga upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng komunidad, alinsunod sa isa sa pangunahing prioridad ng kasalukuyang administrasyon na gawing drug-free ang buong bansa. Dahil dito sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis ay ligtas ka.
Mula dito sa Legazpi City, Albay, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Delmita, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.